Hey, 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 lover, you don't have to be a star. Hey, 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 lover, I love you just the way you are.
Pandemic.
Oh my God, umusod yung tubig.
Oh, diyan tayo mag-swimming. Para nasa New, ay na New Zealand.
Wow, New Zealand! That's New Zealand!
Wow.
Oh, that's a cow! That's a cow! Hi, cow!
Ano sabi? Ayun ang cow meron sabi ng cow?
Hi, cow! I miss you!
Ano sabi ng cow?
O, try nga yung
Tara, mag-fishing nga
Ay, oo nga.
ganyan.
Masaya yan, bonding sa mga ano.
tayo.
Diyan na nga lang tayo. Huwag na tayo dun sa ano, sa maganda view dito, oh. Mag-fishing-fishing kaya tayo dyan.
Ba't ka nagbibideo ulit?
Maganda yun na ano.
Kasi ilalagay sa ano, sa YouTube channel.
Ana?
Ay, yung maganda dito dyan.
Ah, fishing-fishing.
Ay, wow! Fish tayo dyan, ha? Magpi-fishing tayo dyan, ha?
Ano kayang fish meron dyan? Meron kaming coconut tree.
Ako na yan. Ito na sa'yo, Christina.
At saka papaya tree.
Oh,
Ayoko yung sa mga purple.
Dire-diretso lang.
let's go! Let's go to the farm!
Guys, ito yung nuno sa punso. Tignan natin pag sinira ko, manununo tayo.
Uy, sino?
Wag!
Tabi-tabi po.
Ay, bakit?
Ay, ang liit.
May bata palang kasama.
Let's go!
Ate, patayuin mo lang, pipicturean ko.
Wala kayong payong?
Ate, magtabi-tabi ka.
Tayo mo lang.
Tabi-tabi po, tabi-tabi. At meron to yung pangontra sa ano.
Tabi-tabi po. Tabi-tabi po!
Hala, madilim ang ulap.
Uy, dito blue ang ulap. Dito nga ng blue ang ulap.
Ate, payong. May dala kang payong.
Guys! Guys, meron makahiya, oh. Tignan niyo.
Ay, nahihiya siya. Mahiya.
Marilag!
Hey! Hot shot, yeren shin shin shin, vertigo. Isher shan shin shin shin, vertigo.
Hana G, hello! Hana G! Hello! Nasaan ka ngayon? Aba, aba!
Ako yung unang maglalakad para ano, na-clear na yung dadaanan.
Nasa na tayo ba?
Marilag!
Hot shot, hot big, hot shin, vertigo.
Ah, meron mga dalanghitang tumba na.
Oh my God, that's tragic.
Sinumpa yan ni Papa.
Bakit? Ah, hindi. Tuyo na kasi.
Pinuputol nga ni Papa yung mga ano.
Ito yung coconut tree namin.
Mga hindi niya type.
Ang lapit natin sa coconut tree.
Dito na lang sa Bukana ito.
Ay, sa dulo. Sa dulo si Kuya eh. Sa dulo tayo, oo.
Malayo pa? Pero para maganda ng peso dito.
Oo, ay kaso nga, anong papicture mo dito? Wala dito. Wala dito laman.
Ah, mas malamig.
Meron na tayo. Taas ang kamay.
Guys, kanino yung merong ano, harang?
Taas ang kamay.
Kanino yung may bakod?
Kanina may bakod.
Eh, ano nga yan?
Ah, nakapagpabakod na.
Ah, ito, ay, ewan.
Hindi, wala pang bakod siya.
Ang dami naman yung kay John.
Kay Jason sa'yo. Ano ang pinagkaiba ng bilog?
Kapita mo. Ewan, pinili ko lang.
Puro ganito na ako.
Ako ka.
Hoy, si ano na, ano na.
Amin na.
Uy, ano yung nasa paa mo?
Okay, kakain tayo ng donut, ah.
Parang kinakagat ka ng maliliit na ipit.
Magpipiknik, ganito ba ang picnic?
Hindi ako prepared!
Ah, gusto ko niyan.
Ang sarap ng donut.
Ah, sige.
Ganito ba ang picnic? Ah, donut.
Ako nga, pengi ako.
Gana.
Ah, bigyan mo si Neng. Wow, donut.
It na it.
Mm.
Ay, ayoko na may ano, gatas.
Ito, oh.
Ay, gusto ko yung may gatas. Kaya pala may baon.
Uy, si ano siya, shock na shock ba?
Wala ka dyan tubig.
Wala, naiwan ko yung tubig ko.
Gawa na lang tayong juice.
Dapat lalagay may video.
Ayan, ito, malinis to.
Ay, paano mo dyan
Ah, ganun na. Ha? Ino naman namin ni Janice.
Parang, noong nakaraan. <laughs>
Malinis to. Ano, mag-juice tayo?
Meron. Wow, ano pa ako?
Selfie, ah.
Babalik ulit ako.
Ah.
Babalik ulit ako.
Bebe. Ah, picture dito, Gian.
Di ano?
Halika dito. Halika dito, dali.
Ano po?
May tingin ka dito, donut.
Teka na.
Giyantin ka!
Pia, Pia. Gian, halika dito, tingin ka dito. Be, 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 be.
Okay, naman.
Ayan na.
Ay, yum yum.
Ayoko pa.
Dahil nahuuhaw sila, ang inumin nila ay fresh dalandan.
Malabo? Yan. Ah, isama sa video si ano, isama sa video si Noel. Nasa farm na siya.
Mahay ka sa vlog. Ajan PR M M.
<laughs> Ano na kami sa dalandanan. Sa ano daw to? Dalangin, ano ba,
Dalangin Hita Farm.
Dalangin Hita Farm. <laughs>
Pipili ka. Dalangin hita o
Ay, nahulog!
Farm beef.
dalang lita?
Sige na, bye-bye. Ah, bye-bye na, be.
Alam na ba ni Noel na ano, pupunta siya ng Boracay?
Wow! Lifesaver!
Alam na ni Noel?
Ah, nag-high siya talaga.
Ah, hi na kay bebe.
May lamok eh.
Ay, kay dada.
Ang hirap talaga kapag walang tubig.
Hala, si Inay nga tinatarget ng lamok.
Sobrang asim.
I love you.
Patakan po natin ng tubig.
Ah, bye-bye na kay dada. Bye-bye.
Bigyan po natin kaunting tubig.
Ah, bye-bye.
Tinapak pa eh.
Sobrang asim.
Ay, nahulog na.
Dada. Dada. Bye-bye.
Asa lang ba natin?
Okay na yan, kaya nga.
Hi.
Kain muna.
Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye na, be.
Kasi lang gasta, ang dami. Meron pa pala doon.
Ang galing naman mag-dance, dance, dance, dance. I wanna dance
Nalagyan ng
Hindi nga
with
mata.
nakuha ng donut, kuya.
somebody. I wanna
Nalagyan ng mata.
Ano ba? Meron pang ano yan?
dance with somebody.
Freebies?
Nahulog.
I
Video mo si Nanay, video mo si Nanay yung kanyang improvise.
Tama. Dahil walang tubig.
Pwede na siya sa survival, no?
Ano yan? Color red.
Baka dinapuan yung dalang, yung ano, yung balat ng hindi mo na hinugasan.
Yeah.
Tapos ulit, next batch.
Ah, sino gusto?
Parang makinig ng sa camping.
Ano ba?
Ina, ikay nagko-culture shock.
Ang dami pa pala doon. Ang dami pa pala dito.
Alis na ako.
Eh, ba't maliliit yung katabi, kuya?
Hanggang doon sa dulo ang
Ayun daw kukunin, sabi ni Mama.
Ba't may maliliit, may malalaki? Ba't magkaiba?
Para siyang ano, parang pinagsama yung dalawang puno.
nasaan yung maliit?
Ang tawag doon? Hybrid.
Culture shock.
Hmm? Hybrid. Hmm?
Nasa pala. Jason.
Wow!
Ang layo na nito papunta.
Yay! Ito pala orange talaga.
Ah, sobrang tamis!
Ade, ay, tatayo sino.
Mahiwaan ka.
Ah, dali dito. Ay, dito, ito, abot niya, oh.
May patayo ba o video?
Pataya, pataya.
Hindi ko bagay ng langgam.
Be, kunin mo na to. Mamaya na itong donut. Ayan.
Paano naguntay?
Ubusin na ang donut.
Paano naguntay?
Ay, wow, ito, ube, oh. Kunin na natin.
Ano yan?
Akin na yung ano.
Cute, cute?
Akin na, Joyce.
Sobrang tamis!
Akin na yung dalang kita.
Eh, sabi niya, iwit yan.
<laughs>
Patingin na, Gomez, patingin.
Ano yan?
Ah. Ang tamis!
Ah, langgam!
Ito ang dami.
Ate ko abot.
Wow! Orange!
Ikaw kaya bigla na
Wow!
Ate, alis ka dyan para solo lang.
malanggam.
Ah, teka.
Kaya, marunong na siya mag-solo eh.
Pakuha na ng, ano ba, dalang hita.
Layo ka lang konti backward.
Ano gagawin mo?
Layo ka pati.
Teka lang, para may langgam focus na yun.
Layo ka pa.
Baka makagatan ng ganun.
Ang daming orange, Ina.
Nice.
Oh, E, E,
Nag.
Doon dito, ay dito, para abot niyo dito.
E. Ala!
Ay, ito pala ang kalsada eh,
Ang
Sige, dyan ka
oh.
galing ni Francis.
lang.
Ah, nakapasok siya.
Kalsada dito, oh. Ito na, oh.
Dyan ka na lang kahit kung
Oh, ang ganda naman niya.
Hello!
Ah, ang saya. Parang kang nakapunta sa ano.
Sobrang tamis.
Ah, maghuhugas pala.
Basic!
Uy, baka malimutan mo yung gripo.
Kutsilyo, nasa kutsilyo.
Bawal dyan.
Mano?
Naghuhugas nga lang siya ng kamay.
Puting langgam.
Pathway yan dati. Ay, wala na si Path.
Paano ang pathway? Ano ba yung...
Puting langgam.
Daanan doon, papunta kay Kapitan.
Siyempre, yung may-ari ng makakasabit niya.
Dali, dali. Meron puting langgam.
Ano ba yung pathway?
Meron puting langgam. Kaso di nagalaw.
Ang dulo niyan, te, sa may sapa.
Tingnan. Wala na. Tinapon ko.
Ito Diana. May kutsilyo pala. Hannah G, where are you?
Ito talaga, kailangan talaga malalagyan mo ito ng asukal.
Hannah G!
Hindi, honey lang yan.
Hannah G!
Pinabibili naman niya ang asukal.
Hindi, pang juice yan sa bahay.
Wala na sa bahay ah.
Ubus na.
Hello.
Nasaan yung mga dilaw na?
Pati ng orange, oh, Bewa.
Uh-oh.
Patingin.
Be, saan dinala ni Mami mga dilaw na?
Smile.
Be.
Bibigyan lang kayong dala. Tingin dito, Ismail. Ismail dito. Francis, tingin dito.
Ayun o.
Nasa loob-loob pa pala.
Laki orange color green.
Hindi mo makita. Hindi ko naman yung...
Dapat dito, tigi-tigisa tayo ng ano, tapos agad to.
Da't pinuputol na yan.
Nakita? Nakita?
Imbes na tumulong.
Sumubsob ako.
Kinuha naman kasi agad, di pa nabibidyoan eh.
Bakit nahulog?
Hindi naman, hindi naman.
Okay lang, okay lang.
Kinuha agad ni ate.
Oo, imbes na tumulong.
Ginanon ko lang yung langgam, wala na.
Pumunta agad kay Kuya, ayan, binurog niya.
Sana ako maghuhugas ng
Oo.
Sayang, hindi ko nga nakunan eh.
Ate, kunin.
Ginanon ko lang yung langgam, wala na.
Bi, na andun na, oh, uma na, uma.
Yung mukha niya, sabi ng mukha ni Ineng, di ba ito yung lupa, sabi, lagot ko ito, sabi nung mukha ni Ineng.
Sige, ulitin mo. Diyan ka sa... Ah, sige. Ulitin mo.
Di ba ito.
Ang tagal ng ano natin.
Ay, dapat
Ganun yung mukha doon.
Kunin mo kasi yung upuan. Dito mo ilagay ang upuan. Habang nagbo-views kami dito, oh.
A, I, A, I, O, I, A, I.
Ay, nadapa.
Right ko rin.
hindi binabato.
Ah, kaya pala tuman.
Oy, ayan o.
Wet Malu.
Ah!
Bubulok na yan o.
Sisigaw ako.
Ah, pag gano'n?
Uy, andyan na si Kapitan.
Nagata.
Yan, yan.
Turuan mo nga nung tamang pagpipita.
Wet Malu.
Kung kayo bagay natulong, di tapos na tayo.
Pwede na may
Hindi niyo naman yung mga binibigyan ng sling.
Ganito, oh, slide-slide mo lang, oh.
Ay, ikaw na pala. Hindi, tanggal lang, ano.
Hindi, i-slide mo.
Tanggal ang tuktok.
Hindi siya
Kaso ang liliit nung nakukuha ni Francis, tama ba yun? Yung maliliit?
Yan!
Hindi na ba yung lalaki, kuya?
Hindi, ganito na ito.
Kiyat-kiyat yan. Dito. Oo, baka mahulog yan, ha? Ah, ding, ding, ding. Ah, ding, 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 ding. Ay, mahulog yan.
Ganito, alam ko na technique, oh, para ka lang nagtatabas ng ano.
Ah, ding, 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 ding.
Pau.
Sa gilid. Yung pinaka.
Ito, oh, para tiya, ganito technique, oh.
Ah.
Para ka lang nag-i-slide ng malunggay.
Ulit, ulit.
Ano?
Pana, pana.
Ang dami!
I-slide mo lang, oh.
Pana.
Di ba yan?
Ah.
Slide.
Ay,
Pupunta ko
Oh.
wow, slide.
dyan.
Oh.
Ah, oh.
Hey! Slide, oh, oh.
Ay, yun pala.
Ito, kukunin nyo.
May langgam pala!
Isang tangkay, isang slide.
Oo.
Okay, slide tayo doon.
Huwag doon sa pinaka, ano niya.
Oh, bababa ka doon?
Kasi, i-slide mo.
Lakad ka dito, Ineng. Pupunta ka sa akin, bili. Lakad, lakad.
Ayan.
Halika, lakad, lakad.
Mabilis lang naman sa slide eh.
Wala lakad tayo. Oh, hulog.
Dito sa kalsada. Asa ka?
May langgam dyan, may langgam.
Lakad dito, halika.
Dito, dito, dito. Bam, bararam.
Baka may langgam, kaya naiyak.
May langgam ba? Titingnan nga natin kung may langgam.
Slide lang pala eh.
Uwi na tayo.
Kuya, ikay tumulong kaya.
Hindi, uwi na tayo.
Pupunuin natin yan, ah, oh.
Punta ka ba?
Oo nga, para mas mabilis pa yung slide.
Alit pa yung langgam.
Mabilis pa yung slide.
Mas maganda to, tingnan mo. Parang kita yung ano, first layer.
May langgam naman dyan, Francis. Wag itapon at namamas
Oh.
Nasaan yung water na?
na. Ay, namamas.
Where's your water?
Na.
I'm here!
Liit ng langgam. Ganito.
Tikman nga natin ito kung masarap.
Ah, Pia, lagay ko dyan para may shoes mo. Oh. Abot mo?
Yes!
Uy, ako.
Nandun pala ano, ibang bansa na paganyan.
Oh, may hagis, Pia. Malalamog.
Nasaan ang ibang bansa? Okay, nasa ibang bansa daw si Gia.
Nandun.
May plastic ako dito. Eh, akin na kaya yung plastic nung ano. Isasabit ko dito. Eh.
Ay, ang bata.
Uy. <laughs>
Hindi naman. Kukunin ko kasi yung plastic.
Natabalance niya!
Kaya kunin natin yung plastic. Kukunin natin.
Kuya.
Nadapa na naman una mukha.
Oo, malapit na kung hindi nawakas. Una-una.
Sino may kutsilyo?
Akin na nga yan.
Oh.
Ito, kutsilyo, wag
Sabing hagis, Francis.
Oh, Pia.
Ang laki nung nasa loob!
Ito, kainin na to isa, oh.
Yan!
Kainin na to isang donut. Sino pa gusto? Yan, gusto mo? Hindi.
Akin na, ibigay mo sa akin, GM.
Ay, nahulog.
Bigay mo kay Ate Dayan yung plastic.
Ayan.
Ano?
Akin na yan, GN!
Tinutusok nga niya kanina sa lupa eh.
Ay, oo, pang ano yan, pang luto.
Ginaganon sa lupa kanina. Sabi ko, yak Francis, pang pagkain niya.
Ano?
Oh, andyan na si Daryl. Ayun, oh.
Asan nagaan yung mga yan?
Oo, matamis.
We don't know
Sino magbubuhat nito?
that I was running home when I don't lie.
Ano?
Sana gantan.
Patugtog ka nga dyan ng Carmela.
Ang cute naman niya.
Nakakalungkot. Buong buhay ko, dinadaanan ko. Where is the sun?
Naku, mang...
Where is the sun?
Hindi naman siya nag-sunblock eh.
Liwanag, liwanag pa rin makikita.
Ay, oo nga, hindi tayo nag-sunblock. Oh my God.
Magkano ba kilo ng kalamansi ngayon? I-search mo nga kung magkano kilo ng kalamansi.
Hello.
30.
Ha?
30.
30?
Nasayaw! Te.
Ah, magdala pala may dala tayo speaker.
Ah.
Tapos may patugtog tayo na
Alam nyo lahat ng mga dapat nyo sa susunod nyong punta.
Ah, pa-kiss nga ako.
speaker. Tapos,
Kalamansi ba to?
kapatid ng kalamansi.
Rainbow!
Uy, ang ganda!
There's a rainbow always after the rain.
Ayun nga.
Ah,
Pakita mo. Ay, baka mahulog.
Take a look at the time, baby. Take a beautiful baby. Listen to the world and into the single yeah.
Dapat ang ibinako dito, ano, kamoteng kahoy.
ah, when you with me,
Violet.
There's a wonderful life.
there's a road on our life I always after the rain.
Take a beautiful baby.
Ah!
Take a look at line, baby.
Halika na, uwi na tayo.
Take a to the night color.
Rainbow, I love the rainbow.
Brave, red, orange,
Red, orange,
Yellow.
yellow,
yellow,
I'm so happy.
green, blue, indigo, violet.
I'm so happy. Jump. I'm so happy.
I love the rainbow.
Jump.
I love the rainbow.
I love the rainbow.
I love the rainbow.
Wala daw kasi kalamansi.
Oh, oh, oh.
Where's the rainbow?
The rainbow!
Rainbow there.
Ano daw?
Red.
Red, orange.
Hatiin ka para umulan.
Lapit mo sa mukha niya.
Ayun ang rainbow.
Oo.
Oh, tingnan mo. Ayun ang rainbow. Ayun oh. Uy, rainbow.
Lagay mo sa rainbow.
Ayun.
Ate!
Ayun ang rainbow, oh.
Where's the rainbow?
Where's the rainbow?
Rainbow!
Ayun the rainbow.
Nate!
Oh, wow.
Ay, grabe na ano nilalakaran nila. Oh, parang sila talaga.
Nate!
Pag dito dumaan.
Paano nate? Paano balat ng manok ko?
Nahati daw yung rainbow. Natakpan lang ng ano, na ulap.
Yo!
Pag daw nahanap niyo yung dulo ng rainbow, makikita niyo yung mga madaming pera at kayamanan.
Bagoy.
Alisin yan, Francis, para makita yung rainbow. Ayan, yan.
O, dahil pipicture mo si sa rainbow.
Kita yung rainbow.
Ay, paalis ng rainbow.
Kitang-kita.
Ginawa
Red,
Sige.
nga nila to para may daanan sila.
orange, yellow.
Tagambagan pa sila dito magkakapit.
Di ko maalis.
Oo nga.
Gagawin eh.
Parang si Rose. Kambagan pa.
Oo nga. Sa susunod, lagyan mo na to ng humps.
Natapak ka sa ulap.
Pwede kaya lagyan ng humps ang pathway?
<laughs>
<laughs> Ano kaya itsura ng humps na may pathway?
Ano? Slow down niyo yung mga tao.
<laughs> Dito may humps, oh.
Meron ba doon mga nagmamara?
Ayan, oh, humps, oh. <laughs> Nadulas nga si Ining eh dahil sa humps.
Ah, dyan na ano si Ineng, una mukha.
Oo.
Lagi kasi ang lambot ng paa niya, lagi nagagan. Baka pantay ang ilalim niya paa. May kalamansi ka na.
Meron pa siya
Ay, si Kuya Nanay, nababa po na.
Nasaan papunta?
Ay, yung sako wag niyo iwan ah.
Ito may sako pa po dito.
Diyan sa ilalim, maganda dyan.
Superman.
Sino magbababa?
Superman na sako.
Ay, di, ibaba muna.
Oo, pahinga muna ang ulo.
Alis, Francis, ilalagay ko dyan.
Nawala na naman ang ulan.
Paalalayan, Pia.
Yan, maganda mag-picture.
Kuya dyan, paalalay.
Hindi ko kaya! Hindi ko kaya!
Ah! <laughs> Uy, tanggal yata ang leeg.
Uy, parang umiksi yung...
July mo reset na. Oh, 1, 2, 3.
Wait lang, wait lang. Smile.
Ayusin nyo, para mukha kayo mga baluga. Ang dami yung mga bit, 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 bit. Oh, okay, 1, 2, 3.
Yabang mo na po. Si Pia! Si Pia, tinan mo. Video mo si Pia.
Nasaan?
Uy.
Kaya yun ni Francis.
Hindi nga si Francis nga ako magaling nga.
Dati!
Kuya, bigyan mo si Francis naman.
Mas mataas pa si Francis.
Wala akong ganito.
O, ilagay niyo na ulit sa ulo ni Kuya.
Teka lang.
Ayaw na niyan.
Picture mo si Ineng dito. Tanggalin mo yung kutsilyo, Kuya.
Ano nangyari sa'yo?
Kuya, dyan na saan papunta?
Ano na mare-recover yan?
Ayaw niya ng mga challenge. Ayaw niya ng mga challenge.
Para isang dala lang sa kanya, no? Ang mga suot niya.
Ayan, ayan, ayan. Pakita mo ang orange. Kita yung ano, yung isa.
Ano yung kamay mo?
Uy, Diyos ko po.
Ay, wag!
Para tiger, para tiger.
Uy, nanginginig na.
Wow! Para ang dog.
Ay, yung kamay mo.
Para ang cat, ang cat.
Pabagsak na upuan, ha?
Paano ang tiger. Wow!
Dog.
Paano ang bird? Paano ang bird?
Naliligaw na tayo.
Paano ang
Naliligaw na.
Saan ba tayo?
cow? Cow?
Paano tayo makakadaan dyan?
Ang galing niya magsalita, walang sound.
Ay, isa, may picture na piyan.
Ano?
O, dyan nga, daan ka na dyan.
Kasama yung dalang hita.
Oo na, kunin mo na.
Oh, kami dalawa, kami dalawa, kami dalawa.
Tama na yan at siya naman ang bida.
Isa picture lang, isang
Ikaw na, Paula, Pia, ang magpicture.
Halos karamihan sa lupa dito, may ganyan.
picture. Okay, picture kami. Isang, kita yung isang dalang hita.
Yeah.
Ito mo pag-uwi natin, puro
Yeah.
Wow!
ganyan.
Yeah.
Pero hindi katulad nito na isang ano, maramihan.
Ako pa na isang dalang hita.
Bakit parang nagbunga ng ganyan?
Nalagay mo.
Ano naman?
Ineng's Farm.
O maganda lang talaga ang lupa dito.
Kaya isa pang video, dali pang may dito. Tapos kukuha daw si Ining dito na kalamansi.
Maganda dito, fish pond.
Kukuha siya ng
Go.
Papatanggal ulit!
i-reels ko.
Ano ba? Kanina pa to.
Ay, ba kinuha? O, isa pa, isa pa. Kunin mo yung isa.
Sabihin mo kasi wag nang dumikit-dikit.
Wow!
Mamaya na lang tanggalin pag
Wow!
Go, let's go!
Dito maglalakad si Ineng.
Ang galing.
Let's go, let's go.
Ay, punta tayo dun sa may na tubig.
Ayaw, ito tayo po tumambay. Let's go, let's go. Let's go, let's go.
Dayan, sarado mo.
Ba, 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 ba.
Sarado mo na, ha? Sarado mo.
Sa may sapa.
Oo, social naman doon.
My horse.
Let's go. Saan ang dagat?
Sapa.
Saan sapa? Meron dyan? Di ba pa yung dinala natin?
We're going to Sapa, Vietnam.
Uy, naiwan yung bata.
Pabaliktad yung bata.
Ingat ka eh.
Pia, ito yung kay ate.
Pia, ano yung mga to, ano, i-focus, i-macro mo nga to, ano ko.
Alin? Mula doon.
Ito mo, ang dami niya nakukuha ng dugo. I-macro mo, i-macro mo.
Kuya, baka magka-dengue ka.
3. Ay, tangi!
Tama na.
Ganyan na, malikan. Wala na.
Baka ka magka-dengue.
Wala na, eh, nakuha na eh.
Oo. Sila.
Pag ano sila magpumay dito. Siguro nakita nila itong spot.
Farm kasi nila yan. Grabe naman yung gilid ni Kuya.
Bababa.
Okay.
Ganda.
Bababa naman eh.
5 minutes, ano lang.
5 minutes mo, isang oras.
Huwag dyan, te.
Ay! Nahulog ako!
Ano pa?
Ay, si Francis nahulog!
Ay, bumaba kayo doon, Paula. Tapos dito kayo pipicturean, oh. Doon, oh. Yung kay Nonoy.
Uy, masagasaan ka!
Ay, di huwag sa gitna.
Hoy! Highway yan! Highway!
Oo nga, may mga kalsada. May mga kotse dyan.
Dapat siguro dito ni Nono.
Doon kayo sa pwesto ni Nonoy, oh. Puntahan nyo doon. Ay, dito ang ganda. Parang pang prenup dito, oh.
Mahulog ka dyan, malapit na, Francis. Ang ganda, parang yapon.
Mahulog ka dyan, Francis mo.
Ay, kaway-kaway kayo dito.
Dito, halika ka, baby.
Kaway-kaway.
Ganda na.
Pupunta natin sila dito. Ang dami ng tao. Ano? Ay!
Baby little, don't cry, baby little.
Ah, dyan maganda, oh. Parang ano. Parang nasa gitna ng isla.
Ay, itag mo, ano, Mapanuepe Lake, ha?
May tae ng kalabaw.
Where's the cellphone?
Uy, nainitan si Ineng.
Ay, naiyak.
Hi!
Doon ka pa pwesto sa mga kinukulo.
Taas ang kamay.
Ang ganda na.
Baka pag-apak eh.
Ito yung natural ano lang.
Ay, ang ganda ng sunset sa likod niyo, oh.
Hindi naman siya ganito dati eh.
Manghuli tayo isda.
Hindi siya natural.
Oo nga, ulit tayo isda.
Tandaan niyo yung ginagawa namin nila Melmel na
Oo, ang mga isda niyo, yung mga maliliit.
Papaw lang pala to.
Pero niluluto natin, nasa lupa.
tilapia.
Nasisilaw ako.
Uy, ang ano ni Francis na.
Ano nangyari?
Tama na basa yung bag.
Ay, yung lasang lupa ba?
Where is the cow? Be, where's the cow?
Pero ang liliit ng tilapia.
Picture mo si ate.
Nasisilaw ako.
Ate, picture kita.
Ano yan, kakarelease lang, kakarelease lang.
Ano lang yon?
Kinuha niya.
Tansi lang yan, tapos bibili ng pang ano. Yun na yun.
Tanda ko, naghuhukay pa tayo ng mga bulate.
Ito, dito, may mga bulate dito. Pag hinukay mo. Naku, ang mangingitim na ako nito.
Halika na. Halika na, uwi na tayo. At nangingitim na si Nonoy.
Akin na, Francis. Oh, dito na kukuha ng mga bulate. Akin na. Ito, oh.
Ay, may ano,
Ito katulad nito, oh, may mga.
water lily.
Ah, may mga suso, oh.
Pia, huwag ka dyan, Pia.
Ang sabi ng ma, ang sabi ng pa, ang sabi ng cat, ang sabi ng dog.
Hoy, alis muna kayo dyan. Kita mga puwit nila, kuya.
Ang sabi, oy mga puwit, dito nga, sa gilid.
<laughs> Ay, na, umalis sila. Dito ka na.
Video, video.
Akyat na tayo.
Sobrang hirap umakyat dyan.
Nanay, kapit ang mga tambag na, nay.
Ay, tae, tae!
Ay, naapakan na naman ni Dayan.
Ayan, dyan.
Maglalakad kami kunyari. Oh. Lalakad kami. Kapit, kapit. Lakad kami to, pupunta kami doon.
1, 2, 3, go!
Halika!
Yay!
Hello, hello!
Ang sabi
Yay!
Where is the tae ng cow?
Ay, kasama to sa farm.
ng ma.
Kasama to sa pag binag mo.
Let's go, let's go.
Kasama sa farm to.
Let's go, Ina!
Let's go, let's go.
Dayan, kapag binag ni Kuya dyan, kasama to sa farm. Ito pwestong to.
Kasama din yung boses mo.
Kasama. Ayun na nga. Nasa...
Pati boses mo, kasali.
Ay, ikaw na ang caption. Halika na, Majanat!
Kasama ba? Tangi ka. Alam mo ba pinapanood na Ate Janet yung mga video mo sa TV?
Oo nga.
Tapos lagi ka nasigaw ng Majanet.
Nakakiyat ka na na.
Tawag dito damo.
Usay ba to, kuya? Kinukuha na to. Tapos sinabi mo.
Layo pa pala.
Ah, ito.
Ano to, Carabao grass?
Puro no. Puro siya, oh.
Oo.
Parang ang dinesign.
Uy, sige, yan mo. Kalsada yan, Gian. Nalilimutan mo.
Hi! Ito po aming farm.
Ito pa lang ang kataasan.
Char.
Hi, friend! Nandito na kami.
Ay, ang ganda dyan, te. Ang ganda dyan pang prenup.
Oo nga, ba't di mo din dinadala dito yung mga ano mo?
Uy, uy, uy. Sabay minute.